Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 24, talata 13 hanggang 35. Makikita natin sa mabuting balitang ito ang dalawang alagad na punong-puno ng kalungkutan, sapagkat ang minamahal nilang Panginoon na kanilang sinusundan ay pinahirapan, namatay at inilibing habang ito ay kanilang nasasaksihan. Sila ay nagugulumihanan sapagkat ang mga kasamahan nilang babae ay nagbalita na rin sa kanila na pagkatapos ng 3 araw ay muli raw nabuhay ang Panginoong Hesus. Ngunit hindi pa rin sila makapaniwala, kaya sila ay lumalayo sa Jerusalem kung saan nangyari ang mapapait na kaganapang ito. Ang taong bigo kapag naglalakad ay nakayuko, at maaaring ito ang larawan ng dalawang alagad na ito. Kaya't bagamat naroon na si Jesus at kasabay na nila sa paglalakbay ay hindi pa nila nakilala. Sapagkat bagamat sila ay buhay, ngunit patay ang kanilang espiritu, patay ang kanilang kaluluwa dahil sa mapapait na pangyayaring kanilang nasaksihan. Kaya ang ating Panginoong Hesukristo ay unti-unting ipinaliwanag sa kanila ang laman ng kasulatan, na bago parangalan ang Mesiyas, ang Kristo, kailangan niya munang dumanas ng paghihirap. Ang ibig sabihin, bago kamtan ng ating Panginoong Hesus ang muling pagkabuhay, kailangan niya munang dumaan sa krus at libingan upang pawalang bisa ang kapangyarihan ng kamatayan. At habang ipinapaliwanag ni Jesus ang kasulatan, ay unti-unting nag-aalab ang kalooban ng dalawang alagad na ito. Ang ibig sabihin, ang isang pusong puno ng pait at ayaw ng tumibok at mabuhay ay muling binibigyan ng inspirasyon, binibigyan ng apoy upang magkaroon muli ng pagtibok at magkaroon muli ng lakas upang harapin ang buhay. At isa pang mahalaga elemento sa ebanghelyong ito ay noong anyayahan nila si Jesus na tumuloy at kasama nilang maghapunan. At sa tanda ng pinaghati-hating tinapay, nakilala nila ang Panginoon. Ito ang aming Panginoon na aming sinusundan at totoo nga siya ay muling nabuhay. At mahalaga ang dalawang bahagi ng ebanghelyong ito, ang pagpapaliwanag ng kasulatan at ang paghahati-hati ng tinapay. Dalawang mahalagang elemento sa pagdiriwang natin ng banal na Eukaristiya. Kaya nga ang banal na Eukaristiya sa panahong ito ng pagdiriwang ng muling pagkabuhay ng Panginoon ay mahalagang gawain. Sapagkat ito ang nagbabalik ng buhay sa ating paglalakbay. Ito ang nagbibigay muli ng lakas ng loob upang harapin ang Jerusalem ng ating kasaysayan. Kaya nga ang dalawang alagad na ito pagkatapos ng kanilang pakikipagtagpo sa ating Panginoon, matapos maunawaan nila ang kasulatan at matapos makilala si Jesus sa pamamagitan ng pagpira-piraso ng tinapay, muli puno ng espiritu, puno ng buhay, sila ay bumalik sa Jerusalem. At tayong lahat ay ang larawan ng dalawang alagad na ito. Maraming mga pangyayari sa ating buhay ang nagpapayuko sa atin, nagpapaluha sa atin. Maraming mapapait na kaganapan ang bumabalot sa ating kalooban. Ngunit kung tayo ay dadalo at magdiriwang ng banal na Eukaristiya, ang kapangyarihan ni Jesus na muling nabuhay ay maipagkakaloob sa atin. Maraming krus ang buhay, ngunit ang mga krus na ito ay hindi nagwawakas sa kamatayan at libingan. Ang mga krus na ito ay nagwawakas sa maningning na kaluwalhatian. Ito ang karanasan ng dalawang alagad na ito at ito ang karanasang ipinapangako sa atin ng ating Panginoon. At ito ay ating matitikman, ating makakatagpo sa tuwing tayo ay magdiriwang ng banal na misa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.